At kapayapaan ang sa inyo'y pinagkakaloob ngayon at magpakailanman sa pangalan ng dakilang Panginoon. Buhat pa man sa mundong inyong pinanggalingan na ito ay dako ng himpapawid at ngayon nariyan ang bawat isa sa tinatawag na inang kalikasan, sapagkat nababahagi sa kalamnan ang bawat isa na ito ay dakilang kaparaanan at tugon sa kahilingan ng bawat isang mag-aaral na lumilong sa dakong ito ng Espiritismo. Na kung paano nga ang dakilang aralin na siyang ipinagkaloob kung paano sa mga langit ay gayon din naman sa lupa. Ito ngayon ang nababahagi sa lahat at bawat isa sa kalipunan ng paggawa. Ito ang kabutihan at alay na handog mula sa kaitaasan, mula sa kanyang dakilang madlang gawa na nababahagi ang lahat at bawat isa sa ina na siyang inandukha at naging ehemplong buhay sa lahat at bawat isa. Bahagi ang lahat na naririto, nakikita ng kabutihan ng kasamaan, ng kagandahan, at ang kapangitan. Ito ngayon kung paano sa paglalakad ng dakilang maestro kasama ang kanyang mga alagad, nakita ng mga alagad ang mabahong aso at nabubulok, tinatakpan ng kanilang mga pangamoy upang sabihin ang baho at ang pangit. Subalit ang dakilang Panginoon ay nakita ang magandang mga ngipin na ito ang mga ngipin ng mga punyagiing inilaan sa lahat at bawat isang nagpapatuloy sa mga aralin ng buhay, sa mga aralin na ipinagkaloob ng kaitaasan upang namnamin na mayroong taos sa puso sa kanyang paglalakbay sa ibabaw ng kalikasan, sapagkat ito ang ina na nag-aruga at nagtaguyod kung paano nga ang dakilang Panginoon. Ina, naririto ang iyong anak. Sino ang anak na ito na kung tatawagin ay ang bawat isang mag-aaral na siyang tanging inaaruga ng dakilang ama at ng inang nagbabata sa buhay sa kalamnan na upang ito ay mabatid sa lahat ng panahon na siya ay itinakda na upang ang kanyang paggawa ay magpatuloy. Ganyan ang mga bahagi ng bawat isang nagpapatuloy na maging maalam, marunong, magsinop at magtiis na upang ang tunay na kapayapaan at tunay na pag-asa ay yuyungyong mula sa himpapawid na siyang henyo na niyungyungan sa lahat at bawat isa, sapagkat ito ay natitik upang ito ay gumanap ng kanyang lakbayin, at sa paglalakbay na ito, siya ay buhay at hindi matutulog na upang mabuhay sa tunay na paggawaan ng inang sa kanya'y nagbigay ng pagpapahalaga. Ganon din ang Ama na siyang tunay at diwa sa lahat ng panahon na ito sa kaibuturan ng kanyang puso'y mangingibabaw ang dakilang pag-ibig na upang gumanap at gumalaw upang ang bantayog ng dakilang pag-asa ay maganap anuman ang dumating sa buhay. Ito ay pinasasalamatan sapagkat ito ay nagbibigay ng kaluguran at kasiyahan sa isang amang tunay na nagpapala at nagpapalaya upang kayo ay gumalaw sa lahat ng panahon ng inyong pamamalagi sa harapan ng inang kalikasan. Ganyan kung paano ang dakilang pag-ibig ay nainog sa sambayanan na ang bawat isa ay ehemplong buhay na nilagakan at naging tagapagpahayag sa lahat ng panahon, sapagkat ang bawat isa ay natatakan ng tatak ng dakilang pag-ibig, at ito ang kaganapan ng dakilang Jesus na siyang nangibabaw ng lahat at nagbata sa mga tinatawag na kamalian. At ito ngayon ang panahon kung paano kayo ginagantimpalaan at naway laging ang pagpupuri at pagpapasalamat sa inyong inang kalikasan ay maging bahagi kung paano kayo naririto at naglalakbay, sapagkat ang inang kalikasan ay kanyang madlang gawa at katitikan ng isang Jesus sa kanyang paglalakbay na upang kayo ay mabahagi anuman kung paano ang mga kapaitan Na naririto at lalim na inyong nilalanguyan, ito ay magiging sustansya ng inyong paghahandog at pag-aalay upang kayo ay gumanap ng mga tungkulin na sa inyo'y naipagkaloob sapagkat kayo ang humingi at humiling mula pa sa himpapawid. Naway maging katapatan ang inyong tunay na kaakuhan sa larangan ng tinatawag na kawan ng gawa, at ito ay maging kabuhayan ninyo habang kayo ay naririto, nagsisinop, naghahandog at nag-aalay sa harapan ng dakilang Ama. Ito lamang at naway ang liwanag sapagkat ito ay hindi naaalis sa inyo na upang ang kapayapaan ay lakaran ng lahat at bawat isang patuloy na humahanap ng dakilang pag-asa, kapayapaan sa pangalan ng dakilang Panginoong Hesukristo ang iniiwan ko. Ako ang inyong kapatid sa isang pag-aaral, Apostol Santiago. Po. At po.